Ano bang mayroon siya na wala ako?
Kung na-encounter mo yon, paano ka nagrarason sa mga ganong sitwasyon? Pag tinanong kang, Jackie, pakitanong nga yon. Ay, galit agad.
Jackie.
Magtatanong ka lang naman, Jackie.
Galit agad eh. Oo, parang may hugot agad ah.
Siyempre, naka-ready yan, no? Oo.
Oo. May hugot to si Jack.
Sugurin mo, itanong mo agad yon. Anong meron siya na wala ako? Go.
Miguel, anong meron siya na wala ako?
Madadapa pa yan. Madadapa pa siya. Oo. Eh, nagmamadali nga naman kasi.
Yung Miguel ang sagot, wala po, wala po. Wala, wala, wala po, wala po, sorry na.
Miguel, anong meron siya na wala ako?
Siguro yung pasensya mo. Kasi siya nabibigyan niya ako ng time eh. Pero ikaw, lagi mo na lang akong, ha?
Uy, may nakita ka bang iba?
Uy!
Parang
Ano
Bakit? Ano nangyari?
ano nangyayari?
nangyayari? Uy, uy, uy! Uy!
Drake, take two, Drake, take two.
Di ba may doktor tayo?
Ano nangyari?
May doktor tayo sa studio.
Take two tayo, Drake.
Uy, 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 uy! Sorry, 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 sorry.
May nakita ka bang multo?
Parang binuhusan siya ng yelo.
Ano ba yun?
Anong nangyari?
Ano nangyari?
May multo ba?
Kinakabahan, kinakabahan po.
Ala?
Jackie, anong ginawa mo sa kanya?
Kinakabahan po, kinakabahan po.
Ay, kinabahan.
Kinabahan daw kasi. Take two tayo, Drake.
Ikaw kinakabahan ka lang, kami natatakot na kami.
Na-tense ako, na-tense, sorry po.
Gusto mo makita ko anong ginawa mo?
Natin.
Direct pa, pwede ba natin i-replay yon? Is there a chance na ma-replay yon?
Miguel! Miguel, ano ba yun, Miguel?
Natakot yung bata, oh.
Oo.
Diyos, paano ka pipiliin yan? May mga episodes ka.
Kala kinumbulsyon eh.
<laughs> Meron po ba?
Yung nag-aaway kayo sa kalagitnaan, tapos
Ay, ay, ay.
Oh, ay, ayan.
gaganon siya, oh.
Oh. Ay, panoodin mo, Miguel, oh.
Miguel, oh, ikaw to, oh.
Nabibigyan niya ako ng time eh. Pero ikaw, lagi mo na lang akong, ha?
Ay!
Uy, may nakita ka.
Si Jackie!
Diyos ko, nagkagulo yung mga tao dito dahil sa'yo.
Parang kiniliti ka eh.
Sorry, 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 sorry.
Gusto niyo ba saklolohan yung bata? Ano ba nangyayari?
<laughs> Tita MC, ano masasabi mo, Tita MC? Ano masasabi mo kay Miguel? Anong payo mo?
Alika rito, nak. Halika rito, nak.
Naging anak mo tuloy ah.
Sama-sama tayo, nak.
Drake, ano ba tayo? Take two. Pipick up tayo doon sa ha!
Gusto mo, yun na ba?
Ano?
O gusto mo nang
Ayun na ba yan? Gusto
Oh, yun na yun.
may gusto?
mo take two?
Cute yun. Cute yun.
Okay na yun, cute yun eh.
Okay na yan?
Kasi ito naman, syempre, malalaman, kaya yung tanong, malalaman kung paano sila nagre-rason, ano mga gusto nila.
Okay na yan.
Katulad doon, na-discover natin, siya yung tipo ng lalaki, ang gusto niya, time.
Episodic. Oo.
Oh.
Diba? Yun ang dahilan kung bakit siya.
Episodic.
Okay. So next tayo, kay Red.
Next, Jackie.
Red. Red, ano bang meron siya na wala ako?
Oras. Kailangan ko ng oras mo. Paano ko malalaman kung mahal mo ako kung hindi ako mabigyan ng oras?
Oh, kay Miguel time, kay Red
Oh, walang piyok ah.
Oras.
oras.
Oo.
Magkaiba.
Magkaiba yon.
Di ba?
Magkaiba.
Malalaman natin, iba-iba talaga ng pagkatao ang mga searches natin.
Oo. Naku, eto, abangan natin.
Kay Miguel time, kay Red oras. Naku, ano kaya kay Jason? Clock. Wala kang clock.
Paklak.
Jason!
Jason, ano bang meron siya na wala ako?
Effort. Nagbago ka na eh.
Airport?
Effort.
Effort!
Walang airport.
Effort. Wala ka ng effort sa akin. Dati, good morning, kumain ka na ba? Ngayon, di mo na nagagawa. Simpleng effort lang ganun, yung oras na hinahanap ko sa'yo. Nagbago ka na.
Oras na naman. Mahalaga pala talaga yung oras.
Oras pa rin eh.
Doon sila nagkaroon ng ano, di ba?
May ganyan sa akin dati yung jowa ko.
Oras.
Ano sabi?
Ano mo problema? Wala kang airport sa akin.
Oh.
Tinanggal. Ito airport. <laughs> Oh, international yun ah! International airport. Grabe yung runway niyo ah. Pati si Elon Musk dito ka nagpa-park. <laughs> Okay, so thank you, Jackie. Ayun yung mga sagot nila. Kung yan ang may encounter nilang tanong, ang mga dahilan nila, effort, time, panahon. Sophia! Kanino mo ibibigay ang unang green flag? Bilisan mo, para makatulog ka na, anak.
Sino ba? Number 2.
Si Red. Bakit? Anong nasabi niya na nagustuhan mo?
Feeling ko makaka-mindset ko siya sa ano, makaka-vibe ko siya sa... Makaka-vibe ko siya sa marketing strategy.
Ba't ayaw mo nung kay Red? Ang cute-cute ng Red niyo.
Ito nga masayahin si Miguel eh.
Ayaw mo.
Ka-mindset mo si Red. Okay, congrats, Red. May green flag ka na.
Yeah.
Okay sa'yo yun, Rex. Thumbs up, thumbs down.
Okay. Okay daw.
Okay daw.